Hi! Hello! Good morning guys! Ayan, nandito ako sa bahay na ngayon. Nakarating na ako. Katatapos lang ang aking duty. Ayan, so i-share ko sa inyo yung mga plant ko dito sa loob ng bahay. Gulay man or yung mga halaman. So ayan, lalagyan natin ng palamuting mga pebble. Sobra ko noon nung paglagay ko sa aking Sansevieria or snake plant. So ayan, show ko sa inyo.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
So yan guys, ito yung aking kangkong. Ayan, nilagay ko lang 2 days before. Ayan, as you can see, ayan, may ugat na siya. Pwede na siyang i-re-transplant sa ating soil. So ayan, pero padamihin ko muna yung kanyang ugat. So ito guys, as you can see, ito rin yung aking sweet potato. Naka-harvest na ako dito. Naalala nyo itong ito. Kinuha ko yung unang stem niya, tinanim ko sa lupa. Ayun, buhay na. So ito, tumubo na naman ulit panibago. Ayan. And ito rin yung aking ano guys, ginawang indoor plant na onion. Ayan, so tumutubo na siya guys. Ayan, 1 week na ito. Ayan, may tumutubo na siyang sprout. And as you can see guys, pakita ko yung kanyang root. Ayan, malalaki na yung kanyang roots. Ayan, saka pinag-compare ko yung sa dinirect ko sa soil at saka dito sa water propagation, mas mabilis pala tumubo dito sa water propagation guys, as you can see, oh. Diyan na yung kanyang ugat. Ayan. And ngayon, nagtanim din ako ng aking giant cactus dito. Maglalagay tayo ng pebbles dyan sa baba niya para mas maganda. And yung ating brown aloe vera. Ayan. Maglalagay tayo guys ng bato dyan para hindi halata yung kanyang lupa. Ayan. At ito na guys yung ating gabi na itinanim dito sa loob ng bahay. Ayan, malaki na siya. Tumubo na. Ayan. Marami pang sprout dyan na tumutubo. Nagkaroon na siya ng anak-anak guys. Oh, ayan. Eh, wala pang mga malaking sprout. So, pero marami na siyang anak-anak dyan. Oh, as you can see. Then, ito pa yung isa. Yan, meron din na rin tumutubo dyan. Ayan, so yan guys. Yan ang aking indoor plant. So, ngayon naman guys, ito, maglagay tayo ng pebbles or yung white stone dito sa ating Cactus para mas maganda tignan. Sobra ko noon nung gumawa ako ng water propagation din na snake plant. As you can see, marami na rin ano yan, ugat. Tra-transplant din natin yan sa susunod na, hindi pa. Paramihin ko muna yung ugat niya. So ayan. O diba? Mas maganda kapag may pebbles na ilalagay natin dyan. At ito rin, para parehas sila. So yan na guys, yung result ng ating paglalagay ng pebbles. Diba ang ganda? Gandang dekorasyon. Ayan. So yan guys, tapos na. So dyan lang guys ang aking i-share sa inyo kung paano mag-care ng halamang indoor plant dito sa loob ng ating bahay. Pwede, kahit vegetable, kahit ornamental plant, pwede. Basta nasa inyo yung pag-aalaga. So thank you for watching!